Pagkakita niya sa kanyang matalik na kaibigan na gustong umupo sa tabi niya, ay agad niyang inilipat ang kanyang plato. Ginawa niya iyon para mapaupo ang kanyang kaibigan sa tabi ng kanyang boyfriend, para magkaroon sila ng pagkakataong magkasama. Dahil ang plano niya ay ibigay mismo ang lalaking ito sa kanyang kaibigan. Alam niya na ang dalawang ito ay magkakatuluyan at magkakatraidor pagkaraan ng sampung taon, at magtutulungan pang ang patayin siya. Siya ay muling isinilang, bumalik sa sampung taon na ang nakakaraan. Orihinal na balak niyang baguhin ang kinabukasan. Ngunit natuklasan niyang hindi pala ganoon kadali, sapagkat ang mga dapat mangyari ay mangyayari pa rin. Ngunit nakakita siya ng pag-asa, kahit hindi mabago ang wakas. Pwedeng iba na lang ang umarte. Kung ang matalik niyang kaibigan ay magugustuhan ng lalaking ito pagkaraan ng sampung taon, mabuti na rin sigurong maaga silang magkasama. Pero ang problema, may fiancé ang best friend ko. At mas maganda pa ang kondisyon nito kaysa sa lalaking iyon. Pag-iisipan ko pa, mahirap nga siguro ang progreso. Naalala ko, parang hihiwalay din naman ang best friend ko sa fiancé niya mamaya, dahil may ibang babae ang fiancé niya. Noong Pasko pa iyon. Basta maghintay lang tayo ng araw na iyon, siguradong may pag-asa. Iniisip niya lahat ng magagandang katangian ng lalaking manloloko. Mukhang gwapo naman. At naglalaro siya ng American football kaya malakas ang pangangatawan. Kapag tinuring mong tao, may inaasahan ka. Mahal maglamang. Aso na kapag nagalit ay nangangagat. Bakit ko pa pakakasalan ang ganitong lalaki? Nakita ng kaibigan niya ang boss na nangaasar sa kanya kaninang umaga. Sinadya niyang lumapit dala ang tray ng pagkain. Noon bigla naalala ni Misa ang araw na sinadyang banggiin ng best friend niya ang boss niya at binuhos ang pagkain sa katawan nito. Kaya naman dali-dali siyang tumakbo papunta sa best friend niya. Oy, hindi naman. Pasensya na, Yuya. Ang kapal ng mukha mo. Pasensya na, bigla na lang kasi sumulpot si Misa. Lihim na natutuwa si Misa. Mangyayari pa rin pala ang dapat mangyari. Kaya rin pala ng iba. Ibig sabihin, magbabago ang kanyang malungkot na kapalaran. Pumunta silang tatlo sa banyo, pero ibinigay ng lalaking walang kwenta ang damit kay Misa. Bakit mo ibinibigay sa akin to? Suot mo tong suit, diba? Pagkatapos niyang sabihin yon, sobrang sarap na sarap ni Misa. Ang tagal niyang nagtimpi. Sa wakas, nakawala na rin siya. At nakita iyon ng kanyang manager. Noong estudyante pa siya, unang beses na nakita ng manager si Misa, ay nagkagusto na siya rito. Noon, nakakita si Misa ng isang maliit na pagong. Kuryosong tinanong siya ng manager kung may sakit ba siya. Kasi pala, nag-aalala si Misa na matuyo ang tubig sa pond sa tag-araw. Hindi nakaligtas ang maliit na pagong. Mula sa araw na iyon, dinalaw ni Misa araw-araw ang maliit na pagong para alagaan ito. At araw-araw din ay uupo ang ministro sa di kalayuan habang pinagmamasdan siya. Ngunit isang araw, bigla na lang umalis si Misa sa paaralan na nag-aalala dahil namatay ang ama ni Misa. Kinabukasan, pagbalik ni Misa sa paaralan, natuklasan niyang tuyo na ang tubig sa pond at nawawala na rin ang maliit na pagong. Dati, ang pagong ang kanyang sandalan. Ngayon, wala na ang ama, wala na rin ang pagong. Lubos siyang nawala ng pag-asa. Nang mga sandaling iyon, may nakita siyang papel na nakasabit sa puno. Nakasulat doon na maayos na ang pagong sa bagong tirahan nito. Kaya huwag siyang mag-alala. Pagkaraan ng maraming taon, inaalagaan pa rin pala ng ministro ang pagong. Minsan ay nakikipag-usap ang ministro sa maliit na pagong. Tinuturing niya itong isang mabuting kaibigan. Alam ng ministro na hindi siya ang bida sa buhay nito, sapagkat sa loob ng maraming taon, wala siyang pagkakataong makalapit kay Misa. Isang walang pangalang extra lang siya. Isang taong hindi napapansin noong estudyante pa siya. Pagdating naman sa pagtatrabaho, kahit na makita niya si Misa, isa rin siyang di kilalang interviewer. Isang di kilalang superior pa nga sa kumpanya. Palagi na lang siyang nanonood sa tabi. Nanunood sa pag-iibigan at pagpapakasal nito. Akala niya'y habang buhay na siyang mananatiling walang gaanong pakikisalamuha rito. Hanggang sa biglang sumulpot si Misa sa kanyang mga bisig. Sa sobrang kaba, may nasabi siya, hindi bagay sa iyo ang scarf na yan. Pagkatapos, hindi ko alam kung bakit, lagi ko siyang nakakasalubong si Misa, at nakakausap ko na siya. Ngayon, si Misa, kapag nakikita niya ako, kusang bumati na. Pero nakita yung eksena ng buwisit na kaibigan ko. Nagseselos na naman siya. Sinadya pang lumapit at tanungin si Misa kung paano niya nakilala ang manager. Dahil hindi naman ordinaryo ang posisyon ng manager, kundi apo ng presidente ng kumpanya. Tinatawag siyang mayamang anak ng mga empleyado ng kumpanya. Natatakot ang kaibigan na makakilala si Maiza ng isang lalaking mas higit pa sa kanyang mapapangasawa. Kaya sinadya rin niyang pagchismisan ng ministro sa harap ni Maiza. Pero ang katabing empleyado ay hindi gusto ang kaibigan. Sinimulan siyang utusan na magtrabaho, at nakialam din ang section chief ng dalawang salita. Dahil sa dalawang linyang yun, nagtampo ng husto ang matalik kong kaibigan. Sinadya niyang ibuhos ang pagkain sa kinauupuan ng section chief sa kantina. Pero nahalata ito ni Maiza. Ang pinakamasayang nagawa ni Maiza sa mahabang panahon. Masaya siya noon. Pero may narinig na sigaw ng saklolo sa banyo. May nakalimutang magdala ng sanitary napkin pala ang isang kasamahan. Agad din siyang tinulungan ni Maiza. Dahil din sa ginawa niya, nakilala ni Misa ang isang mabuting kaibigan. Pagkatapos ng trabaho, pumupunta si Misa sa tindahan para magmerienda. Di niya inaasahan na makakasalubong niya ang kanyang. Nakita ito ng may-ari at nalaman niyang magkakilala sila. Kaya inilagay niya ang pagkain ng sa mesa ni Misa. Pumunta pala ang para magsaliksik ng merkado. At nagsimula na silang mag-usap tungkol sa mga pastry ng tindahan. At balak ko pang pumunta sa main branch sa Kyoto para matikman iyon. Nang biglang makita ni Misa ang kanyang notebook, may nakasulat doon na magsha-shopping kami ng aking matalik na kaibigan. Naalala niya noon, akala niya ay simpleng pagsha-shopping lang iyon. Ngunit dinala siya ng kanyang matalik na kaibigan sa isang restaurant. Reunion pala iyon ng mga kaklase niya. Sinadya ng kanyang matalik na kaibigan na huwag sabihin na reunion pala iyon ng mga kaklase. Kung sinabi ko sa'yo noon, hindi ka kaya pupunta, di ba? Ang tagal na nating hindi nagkikita. Hindi rin nag-ayos si Misa. Ang simple lang ng suot niya. Pagdating ko pa lang sa venue, pinag, nasa banyo pa lang ako, narinig ko na ang mga masasamang sinasabi ng mga kaklase ko. Ito ang araw na ayaw na niyang maalala.
Isang madilim na alaala. Ngayon, nalaman ko na ang tunay na kulay ng aking matalik na kaibigan. Hindi na siya magtatagumpay sa pagkakataong ito. Binuksan niya ang email at nakita ang friend request ng isang kaklase noong high school. Isang lalaking kaklase noong high school. At sinabing nakatanggap siya ng liham tungkol sa kanya. Naalala niya noon na may gusto sa kanya si Kun noong high school. At may gusto rin siya rito. Pero noon, hindi niya alam na naiinggit na pala sa kanya ang matalik niyang kaibigan. At nanira pa ito para masira ang relasyon nila ni Kun. Nakakadiri si Tabata sa harap ni Misa. Layuan ni Misa si Tabata. Paglingon ni Misa, nakita niyang ang kaibigan niya pala ay kinukuha ang contact number ni Tabata. Simula ng araw na iyon, hindi na siya pinapansin ni Tabata. Unti-unti na rin siyang hindi pinapansin ng mga kaklase niya at hayagang binubuli siya. Pasensya na, binuksan ko sana ang bintana, tapos aksidenteng nabangga ko. Nung mga oras na iyon, hindi rin siya tinulungan ng kaibigan niya. Nagkunwari pa siyang biktima. Ngayon ko lang naisip, halata namang ang kaibigan niya ang may pakana. Dahil sa inis, tinapon niya lahat ng gamit sa bahay na galing sa kaibigan niya. Lahat-lahat. Pati yung mga damit na pinili pa ng kaibigan niya para sa kanya. Tinapon niya lahat. Gusto niyang makipaghiwalay sa lalaking iyon. Ngunit nang matapos siyang magligpit at binuksan ng aparador, unti lang pala ang mga damit niya. Balak niyang pumunta sa tindahan sa Kyoto. Samantala, ang ministro ay nag-aalangan sa bahay kung pupunta ba siya o hindi dahil palagi silang nagkakataon nitong mga nakaraang araw. Natatakot siyang isipin ni Misa na stalker siya. Ngunit matagal din akong nag-isip. Ayaw ko pa ring pigilan ang sarili ko kaya lumabas na ako. Pagdating ko sa lugar, nakita kong may pila pala. Nang mga oras na iyon, nakita siya ni Misa, at inaya siyang sumama at umupo. Tinitingnan ni Misa ang mga dessert sa menu. Parang gusto niyang matikman ang lahat. Nagpresenta ang manager na hati sila sa bawat dessert para maparamihan ng lasa. Biglang naisip ni Misa na mabait pala ang kanyang superior. Akala ko kasi noong una, napakasuplado niya. Pero ngayon, nalaman kong mabait pala siya. Pero agad ding nawala ang naiisip niya. Dahil isang lalaking may magandang katangian, ay hindi naman basta-basta makakasalubong na parang sa manga. Naalala niya ang sinabi sa kanya ng kanyang superior. Parang ang lakas ng appeal ko sa mga walang kwentang tao. Baka naman peke lang ang pagiging mabait sa akin ng ministro ngayon. Sa totoo lang, masasamang tao rin siya. O kaya naman ay stalker siya. Napaisip siya roon at medyo natakot. Pagkatapos kumain, balak ni Misa na bumili ng damit pero nagsimulang humingi ng tawad sa kanya ang ministro. Dahil sa sinabi niyang pangit ang scarf niya kanina. Para sa pagpapaumanhin, balak niyang bumili ng bagong scarf para sa kanya. Gula na gula na sumunod si Misa sa kanya. Natuklasan niyang ang mga dinadala siya ay mga mamahaling tindahan. Nakaramdam siya ng matinding hiya. Gusto niyang siya na lang ang bumili ng kanyang mga gamit. Hindi naman siya pinilit ng ministro. Sumunod siya kay Misa sa isang ukay-ukay. Unang beses ding nakakita ang ministro ng mga ang mura naman ng mga damit na ito. Habang dumadaan siya sa isang damitang tindahan, may napansin si Maiza na isang magandang damit, ngunit pinigilan siya ng presyong walumpu't walong libo. Sinabi ni Maiza sa kanyang supervisor na may reunion ang mga kaklase niya ngayon, pero hindi raw siya pupunta dahil alam niyang pagpunta man siya roon ay sisiraan na naman siya ng iba. Ngunit umaasa ang ministro na maging matapang ka sa pagharap. Noong nasa unang taon ka ng high school, Marahil wala kang magawa. Maaari mong labanan ang mga taong nanakit sa iyo. Maaari mong labanan ang mga taong nanakit sa iyo. Pero marahil ngayon, kulang ka na ng isang tinik. Maaari mong labanan ang mga taong nanakit sa iyo. Maaari mong labanan ang mga taong nanakit sa iyo. Maaari mong labanan ang mga taong nanakit sa iyo. Maaari mong labanan ang mga taong nanakit sa iyo. Nang marinig niya ang sinabi ng ministro, bigla siyang nagkaroon ng lakas ng loob. Bago umalis, binigyan pa siya ng ministro ng isang cactus at sinabihan siyang bagay na bagay sa kanya ang suot niyang damit na pang-ibaba ngayong araw na ito. Lumingon si Maiza at bumalik sa tindahan kasama ang kaibigan. Naalala niya ang sinabi sa kanya ng lalaking manloloko. Ang mga babaeng hindi kapansin-pansin at walang gana ay nag-aasawa. Dahil kuripot ka at marunong kang mag-ipon ng pera. Ayaw na niyang maging mahina at sunod-sunurin ulit. Hindi na siya magtitipid para sa isang walang kwentang lalaki. Dapat lang nagastusin ng isang babae ang pera niya sa sarili. Buong tapang niyang binili ang damit na iyon, at pinapunta niya ang kasamahan niya sa salon para magpaayos ng buhok. Samantala, matagal nang naghihintay ang kaibigan niya sa restaurant. Natatakot siyang baka hindi dumating si Maiza. Paulit-ulit na tumatawag para mag-utos. Pumasok na si Maiza na handa na ang lahat. Nabigla ang lahat nang makita si Maiza. Hindi inasahan ng kaibigan na si Maiza ay nag-ayos nang ganito kaganda at lumitaw dito. Pasensya na. Naputol ko kayo. Pinag-uusapan ninyo ang masasamang bagay sa akin, di ba? Sige lang, ituloy ninyo. Pero kahit anong ayos ni Maiza, kinausap pa rin ng mga babaeng ito si Misa sa harap niya mismo. Diretsahan na ring nagsabi si Misa, bakit ba ako ayaw ninyo lahat? Bakit nga ba namin ikaw kinaiinisan? Kasalanan mo yan. Kasalanan ko. Kobe, dati mo kayang gusto si Yuto, diba? Tapos nagsimula ka ng gumawa ng masasamang bagay para saktan si Rina. Simula nang magustuhan mo si Rina, nagsimula ka ng mang-api sa kanya gamit ang iyong mga maruruming paraan. Nagsimula ka ng mang-api sa kanya gamit ang iyong mga maruruming paraan. Simula nang magustuhan mo si Rina, nagsimula ka ng mang-api sa kanya gamit ang iyong mga maruruming paraan. Nagsimula ka ng mang-api sa kanya gamit ang iyong mga maruruming paraan. Alam na ito ng lahat. Maruruming paraan. Hindi mo siya pinapansin, at pinag-uusapan mo siya ng masama sa internet. Pati ang mga libro niya ay itinapon mo pa. Pagkarinig ni Misa nito, agad niyang naunawaan. Ang kanyang matalik na kaibigan pala ang nagkalat ng chismis noon. Natatakot ang matalik niyang kaibigan at gusto nang tapusin ang usapan. Kung sasabihin ni Misa na hindi, edi hindi nga. Tapos na siguro yun. Bihira naman tayong magkasama. Magsaya na lang tayo at uminom ngayon. Sige, hanggang dito na lang. Nakita niya ang reaksyon ng best friend niya kaya ayaw niyang hayaang makalusot ito. Patuloy pa rin siyang nagtatanong. Pwede mo na bang tigilan yan? Ha? Tigilan mo na ang pagpapanggap na mabait ka at ang pagkukunwari mong biktima ka. Sa ibang lugar na lang tayo mag-usap. Ang awkward niya kasama. Hindi naniniwala sa kanya ang mga kaklase. Akala nila ang kaibigan niya ang biktima. Biglang sumulpot si para ipagtanggol si. Hinding-hindi ko nagustuhan si sa buong buhay ko. Pasensya na, hindi kita pinaniwalaan noon.
Hindi kita kailangan. Hindi ko kailangan ng mga kaibigan na nakakasakit ng damdamin ng iba nang walang pakialam. Ang mga taong nagsasaya sa paghihirap ng iba, hindi kaibigan. Kaya hindi kita kailangan. Dahil naniniwala ako na sa buhay ko sa hinaharap, magagawa kong makipagkaibigan sa kahit sino. Plano ni Maiza na tuluyan ng makipaghiwalay sa matalik niyang kaibigan. Pagkatapos ay umalis na siya. Malamig na umuulan ng malakas. Si Misa ay nalulungkot na naglalakad sa daan. Bigla na namang sumulpot ang kanyang boss sa harapan niya. Hindi niya alam kung bakit pero sa tuwing nahihirapan siya, lagi na lang itong lalaki ang sumusulpot sa tabi niya. Samantala, ang kanyang matalik na kaibigan, dahil sa nangyari ngayong araw, ay nag-aapoy na sa galit at pagnanais na maghayganti. Kinabukasan, pagbalik niya sa kumpanya, agad niyang iniwan ang kanyang fiancé. Dahil may mas malaking plano siya ngayong beses. Kinalat niya ang mga perla sa kahon sa hagdanan. Sadyang habang pababa na ang ministro, para siyang aksidenteng madapa sa bisig ng ministro. At si Misa naman ay nagbago na rin ngayon. Balak niyang maging sarili na ulit.